Ang nakakakilabot na hinala sa sakit ni KrisAquino. Isa sa mga pinakamamahal at pinakapinagkakatiwalaang personalidad sa bansa, ngayon ay nasa isang laban na hindi niya akalaing haharapin.
KrisAquino, Queen of all media. Mayaman, sikat, at matatag. Pero sa likod ng mga ngiti at kasikatan, isang masalimuot at misteryosong laban ang kinakaharap niya.
Isang nakakagimbal na hinala ang umiikot ngayon sa social media kaugnay sa lumalalang kalagayan ng Queen of All Media na si KrisAquino. Sa isang viral na larawan, makikitang halos butot balat na si Kris, at wala nang malay matapos turukan ng pampatulog habang pinapalitan ang kanyang PICC line. Lalo pang ikinabahala ng netizens ang post niyang, "My medical team has grown, because 5 of them can cause my death." Pero dito na nagsimula ang sunod-sunod na haka-haka. Bakit hindi ma-diagnose ng maayos ang sakit ni Kris? Bakit tila kahit anong high-end medical treatment, hindi pa rin siya gumagaling? At dito na rin pumasok ang mga komento ng netizens. Kulam yan, kung walang findings ang doktor, baka may taong may galit sa kanya. Parang may gustong sumira sa kanya, ubusin ang pera niya sa pagpapagamot. May mga nagsabing baka raw may mangkukulam na artista ring may galit kay Kris, may mga nagsabing, subukan mo ang mga manggagamot sa Siquijor. Ang ilan, pinili namang lumapit sa pananampalataya. Ialay mo ang sakit mo sa Diyos, Lord Jesus is the great healer. Kung may kulam man, maawa ka na, tama na, pagalingin mo na si Kris. Marami na ring nanalangin at nag-aalay ng dasal para sa tuluyang paggaling ng Queen of All Media.
Kaya ang tanong ng sambayanan, ano ba talaga ang nangyayari kay KrisAquino?
Medical ba talaga ang pinagmulan ng sakit, o may mas malalim na dahilan?
Sa ngayon, wala pang kasagutan. Pero ang tiyak, si Kris ay patuloy na lumalaban. At sa laban niyang ito, hindi lang katawan ang kanyang kalaban, kundi pati ang misteryong bumabalot sa kanyang pagkakasakit.
Ito ang kwento ni KrisAquino, isang kwento ng katapangan, pananampalataya, at ang hindi matukoy na dahilan ng kanyang karamdaman. Ito ang laban ng isang reyna na hanggang ngayon ay hindi sumusuko. Patuloy tayong manalangin para kay Kris. Ang tanong, maniniwala ka rin ba na may ibang puwersang sangkot sa sakit ni KrisAquino?